Tayo uli sa istasyon ng Floresa. Going Cubao uli dahil bibiyahe tayo ng Nueva Ecija. Yan nga po, Kamamang TV. Ayan, konti pa lang po ang laman ng sasakyan na train. Ayan, pausad na po sila. At maya-maya lang po, narito na rin po ang ating sasakyan. Nandito tayo sa linya ng mga senior. Ayan. Ayan, pansamantala po, ipiniplex ko po itong mga kabahayan dito sa gilid lang po ng Pureza LRT Station, Pureza Station. Ayan. Nandito po tayo sa gawin ng, bali, uupo po tayo dito sa may upuan ng mga senior. Dito may waiting station po dito, upuan ng mga senior. Kaya nga po, Kamamang TV, narito tayo ngayon at patuloy na nag-aantay ng sasakyan. Ayan, ang inyong Kamamang TV. Maaari po ako makasakay na ng mga alas 7. Estimate ko lang po yun kasi 5:47 na. Mga alas 7 po tayo makakasakay, 7, 8, 9, 10, 11. Mga alas 12 po, nariyan na po tayo sa Llanera. Kaya nga po, Kamamang TV, ato, medyo nag-aantay-antay tayo at wala pang mga katao-tao dyan. Ayan. Tayo nga po ay bibiyahe para makipag-meeting sa Guardians. Bagamat noon pong nakaraang linggo ay pumunta tayo sa Guardians Day. Pero iba pa rin po kasi yung meeting, kasi yung meeting doon po na pag-uusapan yung mga agenda sa loob ng Guardians. Kaya ito po, mag-aantay lang po tayo ng sasakyan. Wala pa po kasi. Kaya nga po, palinga-linga tayo. May guard po dito, ayan.
Ganito na lang po ang buhay natin bilang isang lola. Ayan. Bahay, church, paghayo, at saka pasyal-pasyal ng konti. Yan na po ang gawain ng isang lola. Ayan. Habang inaantay na po natin ang ating hangganan dito sa ibabaw ng mundo, medyo happy-happy lang tayo. Tignan niyo po, ang nipis-nipis na po ng mukha ko dahil sa pagdidiyeta ko. Biyaya po ng Panginoon, nasa 64 na po tayo. 64 kilos na po tayo. Dati po 71. Ngayon po nasa 64 kilos na po tayo. Kaya thanks God dahil medyo gumaan po ang ating katawan at pakiramdam. Bagamat pagod tayo sa pag-akyat ng dalawang building, ngunit yan po ay exercise naman. Kaya ang ginagawa ko po ngayon ay alternate na lang ang pagpunta ko ng church. Monday, Wednesday, and Thursday. And Saturday na po. Kaya nga po kamamang TV, thank you. God bless us all.